Dahil sobrang duwakan ko kagabi. Ang rosary. <laughs> Sa leg ko ito sinuot eh. Pero taka ko, bakit napunta sa kamay ko? Ba't ganun? Pagising ko na sa braso ko na. Wala, may <laughs> something wrong talaga sa akin. Natulog ako kagabi na lang sa leg ko to. Nagising ako na lang sa braso ko, nakadoble pa. I don't know what happened. Duwakan kasi talaga ako. Kasi tingnan mo naman dito, sa kotse kami natulog kasi nagdala kami ng solar at saka ng water tank. Tingnan nyo naman yung area. Ganda, di ba? Sobrang ganda. Pangalawang beses na namin natulog sa kotse. Yung una nung ginagawa yung aming rest house. At ikalawa ay ngayon nga. Hindi ko alam paano punta yung rosary dito sa braso ko. Nasa leg ko to kagabi. Di ba? Hindi ko alam bakit, paano.